Yo, what up? Mapagpalang araw sa inyong lahat at muling nagbabalik, it's your boy, Haileyone. For today's video, mga utol, no, magsushoot nga pala kami ng paparating naming music video. So, ang title nga pala nito ay High Profile Collective na pinangunahan ni Haileyone Motherfuckers roszman at sinabang nagpauso at nagpasikat ng talaga namang kinagigiliwan ng mga A above na
Ebat adan, eh, ebat adan, ebat adan, eh, ebat adan.
So what are you waiting for, cuz? Simulan na nating ispatan ang ating behind the scene, no? Let's go! Sheesh! So ayun, no? Makalipas ang ilang minuto at dumating na nga rin sila Utol Nobb na kumanta ng Ebat Adan. So sa mga hindi naniniwala dyan, eto, nasa harapan ko na at kakantahan ka pa, no?
Alam mo na, mahal mo na.
<laughs> Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Ayaw nyo maniwala kasi ha.
Oh, shoutout kay Haileyone, may palabas kami music video.
Yeah.
High, high profile collective.
Ayan, dito tayo ngayon sa...
Kasama ko si Jose, uh, cameraman natin.
Yon. Simulan natin to, wala nang atrasan to. Tagal na nito eh. Sheesh!
So ayun, sa pagkakataon na yan, eh, gumagawa na kami ng script. Ayan si cameraman at ayan si Utol Nobb, syempre. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo, no? Sana maging successful. At ayan ang aming pinuno sa rapista na si roszman. Yeah, okay, no? Sheesh! At pagkatapos namin gumawa ng script, syempre nagutom at pinagmerienda kami na talaga namang napakabait na si Madam, ang owner ng Bernabest. So ayan, isa yan sa mga sponsor namin na napakabait. Down to earth talaga si Madam, no? So ayan ang mga product ni Madam, talaga namang sobrang sarap at sulit na sulit. At ayan ang mga cakes. Sa mga gusto pong umorder, ilalagay ko na lang po dyan sa description box or comment section ng kanilang Facebook page. Direktang mensahe lang po kayo sa kanila. Yeah. At ayun mga utol, nandito na nga kami sa una naming pagsusyutan. Dito ang first clip namin. Ah, isa nga rin pala to sa aming mga sponsor, no? Dito namin napiling rumuta kasi nakita namin na maganda rin yung place at solid, naka-aircon pa. <laughs> Hehe. At ayan, siniset up na nga ni Utol Nobb ang aming camera. Talagang wala nang atrasan to. Let's go! Sa mga oras na to, eh, inaayos na nga ni Utol Nobb at sineset up niya na kung paano ang gagawin namin sa aming first clip. Sa music video namin na to, eh, nagpapalitan at nagpupukulan lang kami ng ideya kung paano namin mapapasulid ng gusto at mapapaapoy ang aming proyekto. Sana ay maging successful kami sa aming gagawin na to at ibibigay na namin ang aming the best. Yeah! At sinimula na nga pala namin ang aming first clip. Silipin muna natin ng kaunti.
Ako naman makaperwisyo.
Sige sir, wait lang sir ah.
Wala namang problema sa akin kahit di na pumasok yung order mo. Hindi kasi ako mapapasukan ng panibago. Pag hanggat nasa akin to.
Natapos na nga tayo sa ating unang ano, unang shoot. So nag-change outfit na ako. Yan. Patungo na tayo sa second clip. Pupunta na tayo sa pangalawang yugto. Yan. Ayan ang ating mga sasakyan.
Service natin, oh.
Yan. Ating service. Ang chikot ni Nabderbin. Pangmalakasan sa lahatan ng mundo. Eh. At ang ating cameraman.
Pakita mo yung tropa natin, ang angas pare.
Yeah.
Red Boys.
Pakita mo naman, yeah. Isang cripok lang dyan, men, oh. Yung pupugak, pupugak, pupugak. <laughs>
At ayun, on the way na nga kami patungo sa second clip namin, no? Malapit lang dito sa Philippine Arena. Talaga naman mga rich boy ang datingan, yo.
Yo, what's up? It's your boy. Dito tayo ngayon sa pangalawang yugto, sa pangalawang clip natin, no? Dito tayo sa Philippine Arena, malapit. Dito tayo mag-shoot sa gitna sa paliparan. Ayan. Yan. Magiging siga tayo ngayon, men. Hindi, joke lang. So, ayun. Siniset up na namin ang aming mga camera.
Doon ako manggagaling.
Yeah.
Sisimulan na nga natin ang ating second clip, no? Medyo meron tayong konting aktingan dito. Kala mo si Tanggol Sinabi, no? At ayan, napag-usap-usapan namin dito na iikot siya. Then, kaming dalawa ni Roszman eh, nakaabang lang kami sa Chikot. At sisimulan na ang You know what it is with the high pro. Yeah, boy. Sa pagkakataon na to eh, marami kami napag-usapan at marami kaming dapat gawin dito. Ngunit hindi namin nagawa lahat dahil nakaharang kasi kami sa kalsada, so nakakahiya naman. Although maluwag naman siya, pero nakakahiya pa rin at baka kami masita. Kaya isang shoot at madalian lang ang ginawa namin dito. Pero all goods naman, okay naman ang lahat. At syempre hindi maiiwasan yung mga hassle sa mga gantong bagay. Kalakip na yan ang pagsusumikap, boy. At ayan, sinimulan na nga namin ang aming mga verses. Talaga naman napakaangas. Kita nyo naman ang aming mga outfit. Outfit check, gar. Talaga namang paangasan at palupitan kami dito, no? Talaga hindi mo masasabi na hindi magiging solido tong track namin na to. Kaya abangan nyo. High profile, Haileyone, Roszman, and Nobb.
Yo, what's up sa inyong lahat, no? Paggabi na. So, natapos na kami sa pangalawang clip namin. Ngayon, nandito naman kami ngayon sa bilyaran. So, ito naman yung susunod naming clip, no? Yo, siniset up na. Talagang matindihan to. Yeah.
Sabi sa inyo, eh, maraming pasabog to eh. <laughs>
Pagka ito, hindi pa pumutok, papuputokin ko na yung ulo ko. <laughs> Hindi, joke lang. Tuloy-tuloy lang tayo, no? Kung ano man mangyari sa ginagawa namin na to, tuloy-tuloy lang, no? Be positive. Yeah! It's your boy, Haileyone. Peace!
Sa mga oras na to, kakatapos lang namin kausapin yung bantay ng place na to. Ang ginagawa nga pala namin eh, naghahanap kami ng magagandang place kung ano yung matipuhan namin, doon lalapagan namin. Then kinakausap namin kung sino man yung maabutan namin, kung yung mga tauhan niya or yung may-ari. At nakukuha naman namin yung loob nila. At grabe, hindi namin in-expect na ganun pala ka down to earth ang mga tao dito sa lugar na to. Talagang solid, all goods ang lahat, wala kaming masabi, grabe. At wala na nga kaming sinayang na oras, binanata na kagad namin to, no?
Gusto niyo ng P I C, don't worry, yeah. Habang kami nasa lamesa, S taas na tayo sa Sedesa. Baby, lay low, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. So na say, habang pinapaikot ko yung alak sa gabi, pero si Pangkok na may tequila. Low-key, pakilang pa sa diamante, don't worry. Kailangan P I P, Mashauri, gusto niyo ng P I C, don't worry, may tequila. Alam mo high grade, ito sa amin pumilera. Madalas na pumipera para kinang low-key. Kuha yung mga dala, ito sa low-key. Bakit ang pinainan ng mga chika? Sali sa kalsada pera literal na chika. Shorty, if you want me, dapat ay matikas. Kapalapakan natin ang buong Pilipinas. You know what it is, we are high bro. Never got the bitches, baby, lay low, yeah, yeah. We are high bro, yeah, yeah.
So ayun, natapos na nga pala kami sa aming pagsushoot. Ramdam namin talaga ang pagod, gutom, pero all goods ang lahat, no? Maraming maraming salamat nga pala sa lahat na naging kabahagi ng project namin na to. Naway pagpalain tayong lahat. So hanggang sa muli, dito na nga lang natin tatapusin ang ating video. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta at susuporta pa. It's your boy, Haileyone. Peace out.
Yo! Nakaraos na kami, no, mga utol. Solid. Sulit ang pagod.
Baka pwede tayo dito mag ano, no? You know what it is, we the high.